Umaga sa atin lahat, guys. Nandito po tayo ngayon sa Burnaby. Nandito po tayo sa mga paninda sa pineapple, pakwan at saka mixed fruit. Ayan. Ayan guys. Ano lang ngayon yung vendors, malungkot kasi maulan. Mahirap magpaubos ng paninda, guys. Ayan. Ayan guys. Ayan sila, oh, nagpre-prepare pa. Yung isa paalis na kay malayo pa ang ano nun, destination. Ayan guys. Ayan kung sinong mahilig mag ano diyan sa mga ano prutas, mukbang. Ayan. Punta lang kayo dito. Murang-mura dito ang prutas. Message nila ako, guys. Ayan yung isa. Ayan. Thank you guys. Ayan, dito na lang. God bless sa atin lahat.